Pasensya na mga kaibigan. At, at uminit daw ang aking cellphone, kaya naputol. Ang twenty nineteen ay may dalawang klase. Mint mark at the center at eighteen percent siya. Ang isa ay seven percent mint mark at bottom. Ang twenty eighteen naman ay eighty-eight percent. Ang twenty seventeen ay four percent lang. Kaya semi hard to find pala to. Kaya hindi ko makita-kita. Shout out nga pala sa inyo mga subscriber ko. Magandang gabi sa inyong lahat. Doon sa mga silent viewers ko, subscribe naman. Pa-click ng subscribe, pa-press ng notification bell, at select nyo yung all. Salamat sa inyo. At dito nga pala, uh, doon nga pala sa mga nagtatanong kung anong pinanglilinis ko. Una, pag naglalaba po ako, nagbababad ako ng damit sa sabon. Ang ginagawa ko, yung mga tig limang piso ko, sampung piso, binababad ko rin doon. After nun, punasan ng, dam ng ito yung damit, yung damit na cotton. Tapos, pinatutuyo. At kung madumi pa rin, kasi pag binabad mo, kusang natatanggal yung dumi. At pag nadumi pa rin, ito yung pinapanglinis ko. Nabili ko to sa Lazada. Metal polish. Ano ito, parang toothpaste lang ang laman niya. Yan o. Oh. Parang toothpaste lang siya. At gamitan nyo rin ng cotton na damit o tela para hindi magasgas yung coin. At ito nga pala yung twenty twenty. Ngayon mga kaibigan, oh, may dalawang klase din. May frost at meron ding hindi. Ito, hindi ito frost to.
Dalawang klase ang twenty twenty. So mga kaibigan, dito na muna. Maraming salamat sa inyo sa pagtangkilik ng aking mga video. Salamat. Magandang gabi.